Ang Rain or Shine Elasto Painters ay may dalawang pagpipilian para ipalit sa injured na si Keith Datu, si Michael Miranda at ang rookie na si Christian Manaytay. Pareho silang may mga katangian na makakapagpalakas sa koponan. Dahil si Michael Miranda ay isang mahusay na big man na may karanasan at kakayahan na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan. Habang si Christian Manaytay naman ay isang rookie na may potensyal at kakayahan na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan. Ang pagkuha kay Michael Miranda o Christian Manaytay ay may mga magkakaibang epekto sa koponan ng Rain or Shine Elasto Painters. Dahil kung si Michael Miranda ang mapili nila, magkakaroon ng karagdagang karanasan at leadership sa koponan, siya ay makakapagbigay ng malaking kontribusyon sa frontline at rebounding, at makakapagpalakas sa depensa ng koponan. Samantala kung si Christian Manaytay naman ang mapili ng Rain or Shine, magkakaroon siya ng pagkakataon na maipakita ang kanyang mga katangian at potensyal, siya ay makakapagbigay ng bagong enerhiya at sigla sa koponan, at makakapagpalakas sa pag-atake ng koponan. Kung sakaling mapili alinman sa kanila, narito naman ang ilang mga posibleng maitutulong nina Michael Miranda o Christian Manaytay sa koponan ng Rain or Shine Elasto Painters at kay Coach Yeng Guiao. Para kay Michael Miranda, makakatulong siya sa pagbibigay ng mga second chance sa koponan sa pamamagitan ng kanyang kakayahan sa rebounding, makakapagbigay siya ng karagdagang option sa pag-atake, lalo na sa mga post-up plays, at makakatulong siya kay Coach Yeng Guiao sa pagbuo ng mga estratehiya sa pag-atake at depensa. At para naman kay Christian Manaytay, magbibigay siya ng karagdagang enerhiya at sigla sa koponan, lalo na sa mga mahahalagang laro. Siya ay makakatulong sa pagbibigay ng mga fast break opportunities sa koponan sa pamamagitan ng kanyang bilis at liksi. Makakapagbigay din siya ng karagdagang option sa pag-atake, lalo na sa mga perimeter shots, at makakatulong din siya kay Coach Yeng Guiao sa pagbuo ng mga estratehiya sa pag-atake at depensa, lalo na sa mga young players. Sa kabuuan, ang pagkuha nina Michael Miranda o Christian Manaytay ay makakatulong sa pagpalakas ng koponan ng Rain or Shine Elasto Painters at sa pag-abot ng kanilang mga layunin sa season na ito. Ang desisyon ni Coach Yeng Guiao ay depende sa mga pangangailangan ng koponan at sa mga katangian ng dalawang pagpipilian. Gayunpaman, kung titingnan ang mga katangian at karanasan, si Michael Miranda ay isang mahusay na pagpipilian para ipalit sa injured na si Keith Datu. Sa huli, ang desisyon ni Coach Yeng Guiao ay depende sa mga pangangailangan ng koponan at sa mga katangian ng dalawang pagpipilian.
At hanggang dito na lang muna ang ating topic, pakaabangan na lang natin ang susunod na hakbang na gagawin ng koponan ni Coach Yeng Guiao. Kung may opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinion para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.